Yan po mga kapatid, magandang ano po, magandang gabi po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang may tatawasin tayong dalawang pasyente na si Ma'am Rosie at si Ma'am Leah. Ayan. Uh, titignan natin kung ano yung mga gumagambala sa kanya, sa kanila. At ang kay Ma'am Rosie naman, sumasakit po ang uh, kanyang uh, ulo. Yan, bumalik daw yung kanyang sakit at saka kay Ma'am Leah, at titignan na lang natin kung ano yung lalabas sa pinagtawasan. Ayan. Ah, ito muna si Ma'am Rosie muna ang ating tatawasin. Ayan po, itatawasin natin si Ma'am Rosie. Ayan. Tignan natin. Ay. Hinintay lang tayo ng mga ilang min, uh, ilang segundo mga kapatid para lumakas yung apoy at maano natin sa pamamagitan ng kanyang usok. Hintay lang tayo mga kapatid dahil mahina po yung uh, apoy. Yan. Tignan natin kay Ma'am Rosie kung ano nga ba yung gumagambala sa kanya. Makikita naman po yan sa uh, pinagtawasan. Ayan. Tignan natin kung ano yung lalabas sa pinagtawasan. Yan. Kita mo sa kung sino man gumagambala kay Ma'am Rosie.
Ito yung ano sa kanya. Isa itong uh, elemento, mga kapatid. Ayan po yung buhok. Yan po yung kanyang damit. Ayan. Tsaka yan po yung mukha. Yan, yung dalawang mukha. Tsaka yung ilong, tsaka yung bunganga. Ayan po. Yan, alam po yan ng mga uh, batikan sa pag uh, kilatis sa mga taong mananawas kung ano po yung kanilang nakita sa pinagtawasan. Basta ang nakikita ko dito, isa itong uh, elemento, ika, engkanto. Yan, kaya po minsan ay nagkaka, sumasakit po ang kanyang ulo ni Ma'am Rosie. Ayan.